Jeg kommer.
May barko na naman dumating.
At ikke du blir alene.
Alas dose ng gabi. Patong Miss Bato.
Det
Ayan o, ang haba ng mga ano, haba ng mga bundok dito. Patong mi diri sa bato. Ang barko ganinang mudto mga mahapon, nibalik na po siya gikan og Svalbard. Small bar, small bar, Svalbard. Paingon na po siya diri. Si Daniel og iyang bagong kaibigan oh. Nakakita siya amigo. Duha ka gutin. Habog kay ni mga bukid diri oh. Sus Ginoo. Bukid diri sa Norway. Di pasahero, mga tourist ni siya, mga di pasahero pa. Nagtrip gikan og Bergen, libot ni sila diri. Naglibot ning mga barkuha. Na siguro yung mga Pilipino ani na nagtrabaho ba. Dong Erbel, naay barko diri sa Norway, diri sa naglibot sila oh. Dili ni siya inyuha, dili ni inyong barko nga gisakyan. Pare forsiktig der. <clears throat> Nagpahinay siya kay mabaw man ni diri. Alas dose ng gabi. Lamdag pa ang gabi diri. Pag moabot ang winter, sige nang gabi, ngitngit na gyud siya. Pero nagkahinay na siya kangitngit guys oh. Wala nang midnight sun.
<laughs> Nagtuk-ong taon mi diri sa bato. Dako kay siya nga barko. Ang barko ganinang mga alas dos, nibalik na pud siya pagka alas dose. Gikan siya Bergen. Nagbingki-bingki ang <laughs> dak tulo ka barn. Dako kay siya nga barko. Oh. Wa pa jud ko nakasakay barko nga libot sa Norway. Ora ning amo ang sakyan loading into Narvik. Kana suga. Wala na mga tawo ni gawas ganina. Nangatulog na guro mga tawo ani. Ganina daghang kay tawo ganina sa gawas tan-aw. Wala nagput put put. Habila, asa Habila, Habila nga barko. Hmm. Habila nga barko. Dako kay sa barko eh. One, two, three, four. Four ka andana. Four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five, six. Six ka andana. Dakoa oy. Daghan siya sulod. Ngitngit na gyud ang, ang Norway. Hapit na gyud ang snow.
Hæ?
Ba? Si Volker pod oh. Irog ang dagat. <laughs> Irog ang dagat. Lihok ang dagat.
Ghana. Du skal nå til Ghana. Og mamma har sagt det før, men jeg skal ikke til Ghana nå er
<laughs> Layo na ang barko. Naog na mi. <laughs> Matong mis bato. Matulog na mi ay. Dugay ni balik ang barko. Hulat man gud mis barko. Hmm.
Faen meg plutselig oppe i spagat og satt foten fast over hodet. Og ei som klatra fra semifinalen i
Masama ra gyud mag walay snow lang gyud ni mag camping-camping diri.
Men hva har jeg sagt?
Hmm. Nangatulog na among mga silingan ang camping. Ang duha naghaling-haling oh. Anang barko, salipdan na. Salipdan ng barko. Bye guys. Good night. Thanks for watching.